Hello mga paps! Welcome back na naman sa aking vlog. Ayan, so ngayong araw ay magsa-soundcheck tayo. So subukan natin yung mixer ko na kinleaning natin nung isang araw. Kung effective ba yung paglinis natin sa kanya. Kung okay na ba yung mga pedal niya, kung wala nang sabit. Ayan, so start na tayo mga paps. Ayan mga paps, ito yung setup natin. Dito tayo kukuha ng mid-high at ayan, siyempre si Pado natin bis. Ayan, so i-sound check ulit natin to si Alto na crossover. At ayan, so naka-EQ lang tayo at crossover, no, kay Alto. Yan lang yung processor natin gamit at naka-mixer lang tayo mga paps. So ayan, magpi-play na tayo music para malaman natin tong ano. Ayan, so try na natin mag-play. Ayan, naka-play na tayo. Ayan, so mga naka-on naman na tayo, no. So siguro on na tayo kay mid-high. Ayan, so mag-on muna tayo sa ating mga mixer. Ayan, so ayan, mid-high muna tayo. Ayan, lagay lang natin siya sa alas 10. Ayan. Ayan. At dito na tayo sa ating crossover. Ayan. Ayan. So meron na tayong tweeter. At sa ating equalizer. Ayan. Ayan, so nagpipihit ako nung mga knob natin dito sa ano, sa mga fader natin sa mixer. Ayan. Mukhang okay naman yung pag-cleaning natin, wala siyang sabit, ayan, oh. Hindi siya gumagaragar, oh. Kasi ito yung nagiging problema ko mga paps eh. Ito yung may tama ng ating ano, fader. Yung ito kasi yung madalas ko talaga na ginagamit, no, dahil ito yung audio source ko, kaya gamit na gamit talaga ito. Ngayon, ayan, okay na siya, oh. Ayan. Hindi na siya tumutunog. Wala nang sabit, oh. Ayan, oh.
Kasi ito dati pag pinipihit ko to eh talagang sumasayad eh. Ngayon okay na, ayan, oh. Oh, mukhang okay naman yung nabili kong pang cleaner, no. Talagang epektibo din. Ayan, oh. Wala na talagang sabit. Okay. Ayan, oh. Wala nang sabit. Hindi na gumagarargar kapag minove ko yung volume niya, no. Ayan. Okay na. So, maganda yung electronics contact cleaner. Solid. Sa murang halaga. Mayroon na tayo pang cleaning sa atin mga equipment, mga paps. Ayan, so nakamiday pa lang tayo, no? So maglagay tayo na ng best dito kay Padon, siyempre. So lagay lang natin muna sa alas 9, yan. Kasi masyadong malakas. Talagang ang angas talaga nitong crossover na ito na alto. Iba talaga kapag branded, solid. Ayan, napansin ko lang dito, no? Kahit ibang-iba talaga yung bato ng bass niya, talagang may tama talaga na buong buo, mga paps. Play music. Ayan, so next music tayo mga paps. Ayan. Kuya, patay mo ilaw. Patay mo ilaw. Ilaw. Yan lang yung gamit kong miday mga paps. Yung apat na maliit na yan. Tapos nakahalimaw box tayo. Ang angas din ng miday natin mga paps. Ano lang yan mga paps? D6 lang yan, apat. Naka-dual series lang yan mga paps.
Ganda, solid. Ganda talaga ng alto na crossover. Iba talaga tunog niya mga paps.
Make it shake, girl, work that body. I want one big like Bubblicious. They gon' clean the house and do the dishes. I had for that girl like a twerk. Girl, chick that can put in work. They never been with a mini skirt. Jump shot with a beat and a bird. Hands on the dance floor, make it work. Like a dog and make it jerk.
Ayan, so ito pala yung dalawa kong Yoso na Airbus. Hindi ko muna siya sinitap. So mayroon tayo pang reserba na pang miday natin dito na D12, no, mga paps. Ayan, dalawang pares yan mga paps.